Magandang balita, kakwentuhan at sa mga commuters na katulad natin dahil nagkaroon na lang bago o dagdag istasyon dito sa EDSA Bus Carousel, Kamuning at ang PhilAm Station na binuksan sa publiko noong July fifteen, twenty twenty-four na pinanguna ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng D O T R at ng M M D A. Pero may intriga uh, dito sa ginawang ramp o rampa sa isang istasyon na kaka-open lang, no? Na dahil affected ang P W Ds tulad ng gumagamit ng mga wheelchairs, no? Kakwentuhan ngayon, nasa PhilAm Station tayo, tila itong ramp o ramp for the senior citizen at P W Ds, uh, hinarangan na nila, no? Para hindi na totally maintriga yung mga karamihan sa atin. So ayan, makikita nyo. So silipin lang natin. Okay, no? So hindi nyo na yan makikita ng personal dahil nga yan ay nakatakip na. Pero kapansin-pansin itong elevator nila, no? Talagang maganda. Glass na siya at dun sa kabila din. Talagang itong EDSA Bus Carousel ay totoong o talagang pinapaganda ng gobyerno. Sana maging proud tayo sa ginagawa ng gobyerno para sa atin, no? Talagang para maging comfortable lang tayo sa ating pagbiyahe tulad dito sa EDSA Bus Carousel. At yung floor, no? Ang ganda, maganda rin, no? Malinis at bagong-bago. Tignan nyo naman yung, yung ceiling nito, ang ganda. Itong PhilAm Station ay makikita nyo sa Q C na malapit sa Solaire. Okay? So, doon yung North S M EDSA. Yan. Dito naman yung papuntang South. So, malamang ito, lalagyan ng mga halaman.
Okay, ang ganda, ang ganda. Then, ito, ito yung ramp na maiksi lang. So, makikita natin, actually medyo mataas. Mataas siya. Kasi gumagamit na tayo ng force para mapigilan natin yung sarili natin. Yan. Kung nag-iisa lang yung naka-wheelchair, hindi siya makakaakyat dito. Promise. Dahil nga sa sobrang, o sa taas nito. Yan. Ito actually gumagamit ako ng force. Pero sa napapansin ko, no, itong ramp na to, applicable lang to sa mga senior citizen, no? Even yung, yung pregnant na babae. Yan. Pero sa naka-wheelchair, not applicable. Yan lang yung nakikita ko. Okay, ito yung kanilang elevator. So, ngayon, hindi pa siya functional. Kakwento, bukod sa Philam Station, pagkakaalam natin, may apat na station na may mga elevators pa, particularly stations in Monumento, Bagong Barrio, Balintawak at sa Guadalupe. Yan. So actually may nababalitaan tayo na yung mga glass na elevator ay pinagbabato raw, no, ng mga walang magawa sa buhay. No, sana huwag natin sisirain yung ginagawa ng, ng gobyerno para sa ating convenient sa pagbiyahe. Mas lalo dito sa EDSA. Okay? Ngayon hindi natin mapapakita yan dahil nga naka-close yan, no? By the way, no, nakikita niyo yung elevator na yan. Talagang itong EDSA Bus Carousel ay totoong o talagang pinapaganda. Yan, galing nung naisip ng ating gobyerno na lagyan ng elevator, glass elevator, para maging social yung datingan ng ating bus carousel. At syempre, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapaganda dito sa ating EDSA Bus Carousel dahil nga tuloy-tuloy yung kanilang uh, enhanced beautification. Okay? Sa ngayon ay may twenty-three bus carousel station na from Monumento to P I T X o vice versa. By the way, kakwentuhan, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe to my channel, si Pepe at ang Kwento.